Hi guys! Pupuntahan ko yung kaibigan ko sa tabi ng covered court. Isinama ko ang dalaga ko at sabi ko maglakad na lang kami. Kailangan niya kasi pumayat. Next time ko na sasabihin kung bakit. At ito po ang kahabaan ng lalakarin namin. Shoota na yan, parang gusto ko na sumakay ah. Ang layo pala. Ang ganda dito sa probinsya, di ba? Malakas ang hangin yan, hindi lang halata. Masarap na talagang maglakad sa hapon. At tingnan nyo guys, kitang-kita dito ang Mount Arayat. Naku, si Inday din yata kailangan na magpapayat.
Wow.
Kain is life kasi, ayan, ang laki na ng muka. At pagdating nga namin sa covered court, ito ang naabutan namin, mga nagsusumba. At kasama na dito ang kaibigan ko na pupuntahan ko sana.
Wow.
At kaya pala ngayon niya ako pinapunta ay para maingganyan niya ako magsumba. Ang galing mo, friend Julie. Naingganya mo talaga ako. At hindi lang ako, pati na ang dalaga ko. Tingnan niyo naman, hindi na nakatiis, sumali na talaga. Kung may dala lang akong damit na pamalit, go na din ako dyan. O ayan, si Inday, sinuwerte pa. Nakalibre pa kami ng merienda, palabok at suman.
Wow.
At may pahabol pang ginataang bilo-bilo. Nalibre na kami mag-ina ng hapunan. Maraming salamat sa Zumba Ladies ng Pinambaran. Nabusog niyo po kami. O paano guys, sa susunod na lang ulit ha. See you on my next mini vlog. Bye!